Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, pinsala sa agrikultura ng bagyong Kristine pumalo na sa 80 million pesos. 42 kalsada sa bansa hindi madadaanan dahil sa bagyo ayon sa DPWH. Baggage handling system sa NAIA Terminal 3 balik normal na.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Umabot na sa higit 80 million pesos ang pinsala at nawala sa sektor ng agrikultura dahil sa pananalasa ng Severe Tropical Storm Kristine. Base ito sa assessment ng Regional Field Offices ng Department of Agriculture o DA sa Cordillera Administrative Region o CAR, MIMAROPA, Bicol Region at Western Visayas. Apektado ng bagyo ang 2,864 na magsasaka at 1,517 na ektarya ng agricultural areas. May kabuang 5,287 metric tons naman ng volume of production loss. Mga taniman ng palay ang pinakanapinsalang commodity na may value loss na 79.3 million pesos at may katumbas na 5,228 metric tons na nasirang produkto. Sinundan ito ng mais na may total loss na 1.34 million pesos at volume loss na 55 metric tons. Sa high-value crops, umabot naman sa 106,900 pesos ang inisyal na halaga ng pinsala na may volume loss na 4 metric tons. Ayon sa DA, asahang tataas pa ang bilang ng lugi sa agrikultura sa oras na masiyasat ang kabuang pinsala ng bagyo. Kaugnay nito, sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Laurel Tiu Jr. na inihahanda na ng kagawaran ang mga binhi na ipamamahagi sa mga apektadong magsasaka. Nasa 42 kalsada sa 7 rehiyon sa bansa ang sarado at hindi madadaanan dahil sa pinsala ng bagyong Kristine ayon sa the Department of Public Works and Highways o DPWH. Sa Road Travel Advisory ng DPWH ngayong araw, pinakamarami rito sa Region 5 na may 15 saradong kalsada, 9 sa National Capital Region o NCR, 8 sa Cordillera Administrative Region o CAR, 6 sa Region 4A, 2 sa Region 2 at tig-isa naman sa Region 1 at Region 3. Patuloy naman na inoobserbahan ng DPWH ang mga tulay sa tatlong rehiyon sa bansa na hindi madadaanan sa kasalukuyan dahil nag-collapse ang mga ito. Ayon pa sa ahensya, pansamantalang isinara ang mga kalsada at tulay dahil sa matinding pagbaha, pagguho ng lupa, pagbagsak ng mga puno at debris sa kasagsagan ng bagyo.
Balik na sa normal ang baggage handling operation sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 3. Ito ay matapos maiwan sa terminal kamakailan ang higit 800 check-in bags kahit pa nakalapag na sa kani-kanilang destinasyon ang mga may-ari nito. Ayon sa Cebu Pacific, 90% ng mga naiwang bagahe ay naihatid na sa mga may-ari. Tinitiyak din ng budget carrier na maipadideliver nito ang mga natitira pang bagahe. Nagpapasalamat naman ang Cebu Pacific sa New NAIA Infrastructure Corporation o NNIC sa naging tugon nito sa issue. Una nang sinabi ng NNIC na nakapag-procure na ito ng bagong baggage handling system na pamalit sa halos 20 taong nang ginagamit ng terminal. Dagdag pa nito, magpapatupad ang pamunuan ng karagdagang redundancy measures upang matiyak na hindi na mauulit pa ang kahalintulad na insidente. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.